Kung kanina ay nasa Starbucks kami at doon kami nag-intayan, ngayon naman nandito ka kami sa may Lan Kwai Fong at dito kami kakain ng lunch. Ito nga pala yung sinearch nila kanina ng aking mga kumare. Dito sa Leo Lounge and Pub. Dito kami kakain ng tanghalian. Tara, pasok tayo. Pagpasok mo pa lang dito, makikita mo na sobrang ganda ng mga decoration dito at sobrang magaganda ang mga ilaw. Natuwa pa nga ako dito sa mga baso-basong mga nakalawit na ito ay sobrang gaganda, sobrang iba-iba ang mga kulay nito. First time ko lang pumasok dito, ang sabi ng aking mga kaibigan ay masarap daw kumain dito at mura pa. Kaya naman sinubukan namin na sinubukan namin dito kami ay kumain na lunch.
Kaway, kaway. Hoy, kaway.
At dumating na ang aming order na sinigang na baboy, isang batya. Ito ay mura lamang at kasyang-kasya sa limang tao. Kaya naman sa pag-order namin ay kami ay hati-hati dito para mas makakatipid din. Sobrang sarap nito guys. Grabe, titikman natin.
Ang grabe, ang sarap ng sinigang. Nakain ka kasi kakaiinom ka. Paliwanag ka. Sige, ano sinasabi? Masama talaga ang uminom ng hindi kakain. Kaya kailangan kumain muna tayo. Kaya nga,
Apat pa lang ang sinag nila, lima pa.
At yan, natapos na din kami kumain. Talaga namang busog, lusog talaga at nag-burp-burp pa. At kita nyo, ubos talaga ang sinigang namin. Sobrang sarap talaga ng sinigang, grabe.
Si Marites, tawa niya sa ano, picture natin. Busog, busog. Busog. This is the best. Ay, naulan! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, bye. Pumila na. Ay, naulan! Ayan, tapos na kaming kumain. Kaya lalabas na kami. Maulan. Kaya sobra.